Pray tayo. Praise God. At magandang tanghali sa ating lahat. Una sa Panginoon at ganoon din po sa mga kasamahan at kakilala dyan sa iba't ibang sulok ng mundo. Ito, mayroon pong may kaarawan dito. At <laughs> medyo hindi ko na kailangan ipakilala pa ang iyong lingkod, ano? At nagpapasalamat tayo sa Panginoon sapagkat binigyan tayo ng panibagong buhay at kalakasan.
Okay.
Gusto ko sana nga, si supervisor namin na mag-pray sa akin. Kaya lang, nahihiya eh. Okay lang. At ating pasasalamat, ano, magkakasama pa rin kami dito. Ilan na kami, pero kapit kamay pa rin. Kapuso, kapuso. Okay, pray tayo. Panginoon, magandang tanghali po sa iyo. Patuloy po ang aming pasasalamat sa mga oras na ito. Salamat sa kalakasan, ganun po sa pahiram na buhay at hininga. Salamat sa kalusugan na ibinigay mo sa amin. Sa kabila ng aming trabaho ay napakahirap, Panginoon, at ganoon din po ang alikabok, pintura, ay patuloy kaming gagawa para po sa aming mga pamilya. Maraming salamat sa araw-araw na blessing at ganoon din po sa iyo lingkod na arawan kahapon ay kami ay gawa na po namin ng mga ganito ay sama-samang kakain pag may birthday. Salamat, Panginoon, at binigyan mo kami ng ganitong samahan, Panginoon, at salamat sa mga kasama, kaibigan, at ganoon din po sa aming bisor. Maraming salamat po na kami ay patuloy, nagkakaisa at sama-sama. Sa pagkain na sa aming harapan, i-bless mo ito, Panginoon, pagpalain, at marami pang mga ganitong biyaya ang makarating sa amin. To God be the glory, in Jesus' name.
Amen.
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 Ayun.
Happy birthday!
Thank you, thank you.
Happy birthday!
Ano namin, assistant supervisor.
How old are you na? Wayan.
Okay, okay.
Ilang taon na?
Secret, pero 51 na tayo.
Kain po tayo,
51.
51. Ayos lang.